Kakapusin na kung sino kapusin dyan. Ay, kinakapos na isa, oh. Oh. Oh, nakakana. Oh, Don Jacinto, number 41, tsaka Super Inaanak. Susunod na race dito. Ano po, mukhang sabayan lang yan, oh. Diesel Don Camao. Aba, gandang laban, dakmaan, oh. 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 May nanalo. Oh. Number 39. Oh. Nakana po number 39. Oh. Nakana ni Victor Camao. Victor Camao ang nanalo. Huli ka, Balbon! Huli ka, Balbon!
Ang galing. Ganun pala yun.
Oh, sunod dyan, Junior Marino.
First time ko po manood eh. Opo.
Hanggang hapon yan, finals.
Ah, hanggang hapon.
Sasabihin ng mikropono yun eh, kung finals na. Mamaya nga po, magbe-break na yan.
Kawawa na may mga kalabaw.
Magkakainan muna yung mga tao.
Dami tao.
Junior Marino, number 13. King Tubo, number 4.
Ipagpatuloy pag-asenso, tuloy ang serbisyo, bayan ng Talavera, progresibo. JR na, tayo na, kay JR na Rivera, ating kaunlaran, ating pag-asa. Ipagpatuloy pag-asenso.
4, 4. 4, 4, 4.
Pag-ari po ng race 14, race 15 tayo. Ang magkalaban, Don Jacinto, number 41. Tsaka Super Inaanak, number 2. Don Jacinto, number 41. Next race, kalaban Super Inaanak, number 2. Sino lamado? Tubo.
Layo, grabe.
Nanonood kami ng karera ng kalabaw kasama namin si Tisoy. Ayun.
Kanila po yan, sila may pakarera, yung may-ari ng team ng Marino. Mga barangay tanod para gumagawa eh. Kanila po. Ay, doble oh.
Atras nga kayo konti. Oh, meron nyo na si Don Jacinto, number 41, tsaka Super Inaanak. Next race kayo dito.
Sahod sana tayo dyan, ha? Saan kayo tayo? Sahod sa Marino.
Si Tisoy. <laughs> Init na init, kawawa.
Marino, yung stainless yung kwan, no? Ganda. Marino. Hindi.
Magandang laban na ito, sabayan lang, oh. Oh. Ayan, magandang laban, sabayan lang. Kakapusin na kung sino kapusin dyan, ay kinakapos na isa, oh. Oh. Oh, naka na. Oh, Don Jacinto, number 41, tsaka Super Inaanak. Susunod na race dito.
Nakakatakot po pala, dumidiretso pala ang kalabaw.
Oo.
<laughs> Kailangan awatin. Kinakabahan ako eh. Ay, anak. Teka.
Talo na, ayun na. Ito, banata din sa malapit eh.
Nakakatakot, dumidiretso yung kalabaw.
Bayan ng Talavera, progresibo.
Mag-ari po ng race nito ha, Little King. Tsaka Baby Yo, magkalaban. Race 16. Baby Yo tsaka Little King ang magkalaban. Number 40, ay 17. Tsaka number 8, ay 7, 7, 8.
Asan po ba yung nagsasalita? Ah, andyan po.
Ay, pala yung iba.
Saan po ba?
Ayun po, ibabaw.
Hindi ko makita.
Kayo na po susunod rito na race.
Ah, yun.
Salad, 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 salad. Salad, ice candy. Salad. Salad, ah, salad.
Umalis ng fresh pag-uwi, amoy yung paktita.
Nawawala ka na ba?
Asan na po si Lolo doon?
Oh, Little King, tsaka Baby O, biyak-biyak na po kayo. Susunod na kayo rito sa race na to.
Ay, ayun.
Nakita mong may tuta siya na yun.
Opo, <laughs> aso ko po yun eh.
Tiga saan po kayo?
Umangan po.
Umangan?
Opo.
Meron kayo siguro kalabaw, no?
Po?
Mayroon kayo pangarera.
Ala po. First time ko nga po manood, dinaya lang po ako.
Kaya binibidyoan niya.
<laughs> Opo, kaya po opo.
Iba-vlog mo.
Souvenir. At least bago ako mamatay, nagagawa ko yung mga <laughs> hindi ko pa na-experience.
Mamamatay.
<laughs>
Eh ako nga inoperahan eh, nabuhay pa ako.
Oo, ako rin po, operada na ako sa appendix eh. Kayo po?
Tatlong butas yung katawan ko.
Sa ano po sa inyo?
Isang linggo pa lang. Abdo, inalis yung
Ah, abdo. Bato sa abdo po, ano?
Pinipigil nga ako ng anak kong maestra. Eh. Naku, papa, mamaya matigo sa akin, sa puso't pinadaan.
Kaya na mama. Excited lang man siya. Init? <laughs> Init na init. Init na init. <laughs> Po?
Ilalaban mo?
Hindi po. Init na init nga.
Akala ko ilalaban mo.
Oh.
Akala isisingkaw mo na eh.
<laughs>
Oh. Hindi pa rin pa ng hangin yan eh, oh.
Hirap maliit. <laughs> Hirap pong maliit, hindi na maano.
Dapat lumilihis kayo sa tao.
Ah, hindi po pwede doon, baka tamaan ako.
Hindi, pagka malapit na, lilihis ka na nga.
Ah, po.
Okay, mauna ka rin sa amo ko.
Apo.
Apat din ako. Ako, apat. Apat ako. Ina yun, class gili ate.
Ay, wala pa. Excited lang. Atras na, atras na. Oh. Mga kuya naman, pahingi naman ako magandang view.
Oh my God.
Oo, yan na.
Ayan na.
Ayan na, oh. Bumububog na, bumububog.
Ayan na, oh.
Ayan na, ala, ala.
Umahabol, oh.
Nakakatakot, ala. Tabi.
Lumis pa. Ah, Don Jacinto.
Ang galing. Nakakatakot. Nag-wild yung kalabaw.
Mga Little King, nasa na kayo? Tsaka baby oh.
Ay, sarap nun, sayang.
Ah, sama si Berel. Berel, baka ano mga yung mga sa gitna na, sa baseline, oh. Nasa yung mga talon natin dyan. Eh, unahan.
Ah, yung pala yung nagsasalita.
Nakakagitna na kayo lahat dyan.
Sa may truck.
Huwag nyo hintayin bumaba dyan. Sige. Pag bumaba ako dyan.
Sasayawan ko kayo. Jumbo hotdog. <laughs> Char. Makikipayong nga po. <laughs> Habang nanghiya nakipayong.
Oh, susunod na race dito, Skylight, kalaban yung Batang Talavera. Sige, na yung kalabaw nyo.
Kuya, sino yung makamakian? Kuhan yung Talaverang bata. Sino yung Tres, tres.
Ocho, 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 ocho. Tres, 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 tres. Ocho, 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 ocho. Tres, tres.
Oh my God, ako lang babae sa gitna na to.
What?
Grabe, nagtitiis ako sa init para lang may makuha.
Huwag mo nang ituloy ang sasabihin mo. Alam kong masakit sa tenga yan. Huwag.
Tres, ayan na, ayan na.
Limantaan lang, limantaan lang.
Teka lang po.
Limantaan.
Ayan na po. Oo, magandang manok mo parehas to. Little King, humahabol, oh.
Huwag kang lalayan.
Oh, nauna pa, oh. Oh, let's go! Oh, Little King. Sabi ko sa inyo, eh. Oh.
Nanalo.
Siyete.
Nanalo 7, nanalo Bihado.
Oh, taga ano yan? Taga-pigil yun. Oh, nanalo si Little King. Ah, Skylight.
Oh my God, nahuhubaran na ako. <laughs> Hindi ko pa alam.
What?
Grabe, nakakatakot talaga. Bawat takbo nakakapawis. My God.
Nakuha mo yung bata, yung lalaki na nadapurat?
Hindi po.
Hindi, kinuha mo sana doon sa dulo.
Nagulat nga po ako eh.
Eh, sprocket yun.
Lolo Dome ngayon, oh, nagdudugo na ng kalabaw. Uy, pagod na siya, oh.
Ayan ang nanalo eh.
Oh?
Oh. Walang nanalo.
Pagod na.
Yung makakalaban nata ay 7. 7 at saka 8. Eh, ito nanalo eh.
Ito?
Hindi mo nakita doon sa siyat. Yan ang nanalo.
Skylight ang kalaban, Batang Talavera.
Number 7 ba nanalo?
Opo. Ay, anak, sorry. I love you. Sorry, anak. I love you. Oh.
Sa nutrisyon ay champion na naman sa buong bansa. JRB! Tayo na, tayo na, kay JR Nerivina. Ang kaunlaran, ating pag-asa. Ipagpatuloy pag-asenso, tuloy ang serbisyo. Bayan ng Talavera, progresibo. JR, tayo na, tayo na, kay JR
Magyari po na race na to. Susunod na race, number 18, Bullet. Ang kalaban, Batang Lebron.
Bulek. Ako ata yun ah, Bulek.
Batang Lebron, number 5. Bullet, number 16.
Ala. Bulek number 19.
Next race na kayo dito.
Yan na naman kayo eh.
Gaya na si Bullet at saka yung Batang Lebron. Kayo po susunod na race dito.
Ay. Wala pa po.
40, 40. 40, 40, 40, 40. 40, 40, 40. 40, 40, 40. 40, 40.
40, 40. 40. 40, 40, 40. 40, 40, 40. 40.
Si Lolo daw.
40, 40, 40, 40.
Sila Kuya Will eh.
40, 40, 40. 40. 40, 40, 40. 40, 40, 40. 40. 40, 40, 40. 40, 40. 40.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
40.
Yes, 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 yes.
40, yes, yes, yes,
yes, yes, yes, yes, yes.
Yes. Dito ba yung 40?
Yes.
40 na?
Pokwang.
She's so vulnerable.
Oh, sino kasama mo? Ah, nagtitinda kayo? Kasama mo si Jessa?
Susunod yung...
Eh, sino kasama mo?
Oh, Batang Talavera nanalo.
Si Teng Teng, asan?
Andyan.
Ah, andyan din si Teng Teng.
Simbahan na siya. Simbahan.
Number 5.
Ge. Wala. Bigay mo sa akin niya, wala ka problema. <laughs>
Oh, ayan. Solve na problema.
Number 5, yung Batang Lebron.
Ay, kawawa naman yung kalabaw.
Oh, yung bullet, number 16. Oh, yung mga bata, baka mamaya madapulan ng kalabaw yan.
Hindi na po ako bata, mukha lang.
Nakapimera pa kayo dyan.
Hindi ko po dinala, nagda-drive po kasi ako motor eh.
Sasagutin namin.
Walang paglalagyanan, may kasama pa po ako. May aso pa akong kasama.
5, 5, 5, 5, 5. Hoy! Hoy!
Yes, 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 yes. Yes. Yes, yes, yes. Yes.
Tres, tres. Tres, tres, tres. Tres. Tres, tres. Tres.
Tres.
Yun ang bago.
Tres, tres.
Si Kuya.
Tres, tres. Tres, tres. Tres, tres. Tres, tres, tres. Tres, tres.
Tapos,
Tres, tres.
Lima, lima.
Tres, tres, tres. Tres.
Ay, kuya, pahingi naman magandang
Nakakanana naman ang dihado.
Malayo.
Sakto pala ako dito.
Pero kung di lumipat.
Aba, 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 aba. Tapos yung bata.
Nanalo singko.
Oh, Batang Lebron.
Tali supot.
Tali supot. Oh, yung mga tao, nakikiusap kami, oh. Ito, magandang laban to. Karamendo, number 22. Saka Super Ninong. At gumawa nga ako.
Buwis buhay po ito.
Doble, doble, doble. Doble, doble.
Gwapo talaga ni Kuya, oh. <laughs> Thank you po.
Doble. Doble, doble. Oy, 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 oy.
Oh, na, nasa unahan na, umatras kayo.
Ay, pumula, ay, pumula, oh. Doble, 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 oh.
Wala talaga sa akin, oh.
Ayan na. Oh, gumilid na konti tao.
Ayan na, dihado na.
Oh.
Ayan na, dihado. Oh, dihado yan, oh. Oh,
Oh.
Huli! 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 Huli!
Tamindo, Taramindo.
Ayan sinasabi ko. Oh.
Uy, di mo, may tigahanga ka pa, oh.
Sana all masipag. Oy.
Vlogger pa, oh.
Sipag.
Atras, konti, atras. Ay, nakatipid po ng kwadra. Atras po tayo konti. At isang race na lang. Mag-aral po ng race na ito, ha. Race 2, Urbanito, diyan niyo po. Main event natin.
Wala makakuha talaga ng maayos.
Kaya kumakaway na yung bandera, no?
7, oh, sandaan lang, oh. Oh, ang dalawa.
Ay, nakalis na
Sandaan lang.
Si Stewart. Tulin pala, oh.
19, 19, ha? Ito yata 19.
Ah, magandang laban to. Dakmaan lang to. Oh. Oh, tao, ba't lumalapit pa? Hoy! Hoy! Ay, kinapos.
19. 19.
Yay! Yay! Nakakuha na ako. 19?
Number 19, si Stewart.
Ah!
Stewart.
May lucky number. 19.
Susunod dito, Urbanito versus Bridgestone. Magandang laban to. Sa main event.
What? Mga walang disiplina!
Sagot ka pa.
Oh no.
Boss, pag iniwan na
Tuloy kayo doon.
Double, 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 double.
Ay,
Boss, apat ako. Boss, pag iniwan, tabla yun. Oh, sige, sige. Double, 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 double.
Ay, angat na, ano? Ingat na, huwag gigit na. Tuloy, tuloy. Ayan na. Oh. Tabla. Tabla, tabla.
Dinamba niya eh, pataas pa lang eh. Uli sana, oh. Oo, si Urban. Nakalalagay.
Oh, tuloy, tuloy, tabla, tabla, tabla.